Gusto mo ba na mas lalong mapapaibig sa'yo ang partner mo o ang mahal mo? Yung ikaw lamang ang mamahalin niya buong buhay niya? At kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay, malayo o malapit man kayo sa isa't isa. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At kung sakaling kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng maliit na bote, dapat may takip po ito. At pagkatapos, lagyan mo lamang ito ng kahit kalahating suka, kahit anong suka ay pwedeng gamitin. At kumuha ka rin ng maliit na papel at sulatan mo ito ng kanyang pangalan at apelyido ng isang beses lamang. At sa likod ay isulat mo rin ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. Dapat susulatan mo ang harap at likod ng papel. At pagkatapos nito, tupiin o i-roll mo ang papel. At pagkatapos, ilagay o isilid ito sa bote na may suka. At pagkatapos mo nang malagay ito, hawakan mo itong bote, mag-focus ka lang, mag-concentrate. Ipikit ang mga mata mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, tayong dalawa ay magmamahalan habang buhay at ako lamang ang pakakamahalin mo, malayo o malapit man tayo sa isa't isa. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, takpan mo na itong ritual at alugin mo lamang ito ng kahit 3 alog. At pagkatapos, itago mo na ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. Pwede mo ito dalhin, pwede mo ito ilagay sa damitan mo at itago ito pang matagalan. At paniguradong kayong dalawa ay magmamahalan habang buhay. At hindi na po ito kailangan pang bulungan araw-araw, basta itago mo lamang ito. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.